Welcome guys to Inken Kitchenomics. Isdang tanigue, gata, luya, sibuyas, kamatis, sili at kalamansi. Kasama na ang ating native na suka. Gagawa tayo ng kinilaw na isdang tanigue. Nakababad na sa suka ang isdang tanigue para mas malambot na ang pagpiga natin mamaya, matanggal ang langsa. Ngayon, ang gagawin natin dito, simulan na natin ang proseso sa paggawa ng kinilaw na isdang tanigue. Ito ay isang simpleng bersyon natin. Pigain natin ang nakababad na isdang tanigue sa suka para mahiwalay natin ang suka. Napalambot na natin ang laman ng isdang tanigue at nabawasan na natin or natanggal ang langsa ng isdang tanigue. Kaunti lang ang uh, dami ng ating isdang tanigue dahil ito ay isang simpleng uh, handaan lamang sa uh, dalawang tao. Ihalo natin ang ating mga ingredients. Unahin natin yung sibuyas, kamatis, luya, sili. Haluin natin yan. Isunod natin ilagay ang ating native na suka. So ito na yung uh, dami ng suka na ilalagay natin para sa uh, final na timpla. Next, maglalagay din tayo ng asin. Saka haluin natin ang ating uh, kinilaw na tanigue sa ingredients nito. Uh, isunod na nating ilagay or ihalo ang ating gata. Yan. Tapos, haluin ulit. Then, pwede na nating isunod ang pagpiga ng kalamansi. Isang kalamansi lamang ang nilagay natin para sa ganito karami na timplahan. So, depende naman ang kalamansi. Pwede mo siyang dagdagan ng isa or dalawang kapiraso pa. So, haluin natin ng mabuti uh, dahil Nandito na ang lahat ng mga ingredients. So, kung gusto mong ma-enhance pa, no, yung lasa, gusto mo nang mayamis-yamis ng kaunti ang lasa ng iyong kinilaw na tanigue, pwede mo siyang dagdagan ng uh, kunting kapiraso ng brown sugar para ma-enhance mo ulit yung lasa na gusto mo sa kinilaw na tanigue. So for uh, final na paggawa ng ating kilaw na taniging isda, ito na lahat yung mga paraan at ingredients sa paggawa ng kinilaw na taniging isda. So, thank you for watching Inken Kitchenomics. Sa susunod nating vlog, magkita-kita tayo ulit.